Ba't in-assume yung post ko doon, eh, uuwi daw ako. Nakapag-assume ako, kanina pa ako dito. Assume ko na yung kanina pa. Uuwi ako.
Sino nagsabi na uwi ka daw?
Yun, in-assume doon ni Kamala yung posting ko kasi sabi niya siya daw doon. Tapos uwi daw ako. Aga-aga ako dito. Alas 6 pa lang, nandito na ako para dumuty. Tapos uuwi na ako, ako'y mawawala naman eh.
Sino ba nagsabi na ipapalitan ka doon? Wala naman akong sinabi ah.
Pina...
Wala akong sinabi. Wala akong sinabi na palitan ka doon. Maaga ka bang dumating?
Maaga ako dumating sir, alas 6 pa lang, nandito na ako. Nag-assume na nga ako doon. Tapos gulat na lang ako. May papalit doon sa pwesto ko.
Hindi ko alam yan. Saglit lang, tawagin natin yung isa-isa natin, si Pada. To Pada! Halika nga dito. May reklamo kasi dito sa ano, sa manning niyo. Ano bang nangyari? Bakit hindi naayos ng ano to? Di ba? Bakit hindi naayos yung pag manning? Nagreklamo tuloy si Albabs. Ano nangyari diyan sa manning niya daw? Pinapalitan niyo daw siya doon sa ano, sa pwesto niya. Maaga daw siyang dumating. Tapos ngayon papalitan niyo.
Tapos ako pa yung mawawala ng maning. Ano to?
Siya pa daw nawala ng manning.
Nag-coordinate ka ba ng maayos?
Yes, sir. Pumunta ako dito, nagsulat ako ng pangalan ko dyan sa manning natin. Maaga pa ako dito.
Sino ang nakita mo na bumaling?
Yun na kanina kasi nakalapag lang yan dyan. Tapos nung bumaba na ako, nagbihis na ako, nag-assume na ako, 6:30 pa lang. Tapos magulat ako, wala na akong manning. Anong pamasahe ko lahat-lahat.
Tawagin mo nga dyan si Boots. Sir, tawagin mo nga si Boots. Si Boots yung nagmamaling kanina eh.
Sir Bots! Sir Bots! Ikaw ba yung nagmaning?
Oo, sir, bakit?
Eh, bakit pinalitan mo daw siya doon sa post niya? Eh, doon na daw siya, nakapwesto na siya, pero bakit daw pinalitan siya doon? O, paano yan? Nagrereklamo to. Paano daw yung pamasahe niya?
Kanina pa ako dito, alas 6, nagsulat na pangalan ko dyan.
Baka reklamo. Ang mga taga itong piso mo.
Nagbihis lang ako, nag-assume na ako doon.
Baka kumain ka.
Tapos,
Ay, baka naman, bawal kasi nga doon.
Kasi pag sinabi mo mag-assume, assume agad. Baka kumain ka pa.
Yung baboy. Ano alam mo, baboy?
negative, maaga pa ako doon. Tapos nagulat ako, pinunta na ako doon.
Tumawag kami kanina sa lobby, wala ka daw doon. Eh, accept na kasi nagsulat siya, di ba, attendance? Baka kumain ka pa, hindi ka pa dumiretso doon. Pag pina-assume kasi, assume agad.
Okay na. Ano to, uwi na ako.
Tay.
Hindi, sige, ganito na lang. Realign na lang tayo. I-assume mo na lang yun doon. Tuloy mo na yon. Ayusin lang natin yung manning ulit. Di ko naman kasi din alam. Di ko napansin eh. O, sige, sige, ayusin na lang natin.
Sige, bilhan mo na ito mamaya ng kape.
Realign na lang. Realign ka na lang doon, ha?
Bilhan ka ng kape, yung ano, masarap na kape, bagong kape nga, Mr. Baboy.
Sabi ko, mayos ka, mainit pa yung ulo ko, gaganyanin mo pa ako ah.
Hindi, hindi, hindi. Sige na, tama na yan. Okay na yan. Tama na yan. Okay na yan, ha? Sige, sige. Ano na lang?
Type B, type B, B.
Eh, ano na lang doon? Eh, tuloy mo na lang yun doon.
Sige sir, assume ko lang doon. Posting ko, hindi
Oh, sige, sige. Huwag ka na magalit. Ikaw na magagalit ka na naman eh, ha? Huwag ka magalit, ha?
Blood type B kasi yan, sir eh.
Mainit yung ulo. Galit na galit yung bata ko, ha? Pinapauwi.